Nahaharap ngayon sa patong-patong na kaso ng katiwalian si dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo sa Ombudsman. Ang reklamo kaugnay sa bilyon-bilyong pisong pondo ng Malampaya na ginastos daw sa ibang proyekto ng dating Pangulo. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Mahigit isang dekada na mula nang matapos ang termino ni dating Pangulo at ngayon Pampanga Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Pero nito lang, September 28, muling naungkat ang pagkakasangkot niya sa maling paggasta umano sa pondo ng Malampaya. Nag-ugat ito sa reklamong graft at malversation na isinampa ng National Association of Electricity Consumers for Reforms o NASECOR at boses ng Consumer Alliance sa Ombudsman. Pinagbasehan nila sa reklamo ang Special Audit Report ng COA kung saan lumabas umano na mahigit 38.8 billion pesos ng kita na niremit ng Malampaya sa gobyerno mula 2002 ang itinuturing na improper disbursement. Ilan sa pinaglaanan daw ng pondo ang Department of Health, Defense, DILG at maging Department of Finance. Sa ilalim ng Presidential Decree No. 910 o Energy Development Fund, maaari lamang gamitin sa energy-related projects ang Malampaya Fund. Bagay na malinaw na hindi raw sinunod ni Arroyo dahil pinilit pa rin niyang gamitin ang pondo ng Malampaya sa ibang proyekto. Sinusubukan pa rin naming kuhanan ng pahayag ang kampo ng dating Pangulo. Hanggang ngayon, wala pa rin siyang tugon sa issue. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.